Marami ang nagsimula sa wala. Yung kakaunti lamang ang sinasahod at pinagkakasya lamang sa mga pangangailangan sa maghapon o mas kilala sa tawag na isang kahig isang tuka. Sa ganito din kami nagsimula. Yung tipong ayoko nang umuulan kasi hindi makakapaghanap buhay ang aking mga magulang. Nang ibig sabihin ay mangungutang kami sa tindahan sa susunod na araw para makakain. Alam kong marami sa atin na may ganitong karanasan. Ang iba pa nga hanggang ngayon ay nararanasan ang ganitong kahirapan. Sinabi nga ng isang Chinese businessman at nagmamay-ari ng Alibaba na si Jack Ma, "If you're still poor at thirty-five, it's your fault." Oo, hindi mo kasalanan na ipinanganak ka mahirap, pero kasalanan mo kung matanda ka na ay mahirap ka pa din. Maraming paraan para umasenso. Kahit kakaunti ang kinikita, kung ikaw ay porsigido sa buhay at determinadong makaalis sa kahirapang matagal mo nang gustong iwan, alam kong sa malapit na hinaharap ay makakaahon ka din. Marahil nagtatanong ka kung saan ka magsisimula. Narito ang sampung paraan para makapag-ipon at makapag-invest kahit maliit ang kinikita mo. Pero bago ko simulan, kung bago ka pa lang sa ating channel, welcome to Filipino Success. Subscribe with notifications on para wala ka ma-miss out sa mga bago nating uploads. Like, comment, and share mo na din ang ating video para mas marami pang maabot ang ganitong content. Number one, i-prioritize ang pangangailangan kesa sa luho. Isulat lahat ng kailangan. Mga basic necessities tulad ng pagkain, bayad sa kuryente, tubig, mga consumables tulad ng sabon, shampoo, toothpaste. In short, kailangan lahat ng sentimong pinaghihirapan mo ay napapakinabangan mo. Nakakalungkot lang isipin na minsan naghihirap na nga tayo eh ang priority pa natin ay yung luho. Bigyan kita ng isang halimbawa. Yung kapitbahay namin, bumili ng bagong cellphone. Latest. Pero linggo-linggo nanghihiram ng plantsa. Ultimong posporo sa tuwing magluluto, ihihingin pa ang palito. Yung madalas na nagpapaload sa mga tindahan. Inuutang pa ang bigas at sardinas pero kung makapag-load pang isang linggo, minsan pa pang isang buwan. Hindi ko nilalahat, pero may mga bagay kasi na minsan hindi tayo aware na pwedeng isa-isang tabi versus sa totoong kailangan. Nung pandemic namigay ng ayuda. Ano ang inuna ng iba? Nagpa-rebond, nagsugal. Nakakalungkot, diba? Number two, gumawa ng detalyadong budget. Gumawa ng malinaw na budget kung saan naka-outline ang iyong weekly kung lingguhan ang sahod at monthly kung buwanan ng income at expenses. Magbibigay ito sa iyo ng visual picture kung saan napupunta ang mga perang kinikita mo at ma-identify mo din saang areas ka pwedeng magbawas. Halimbawa sa budget sa kuryente, kung masyadong malaki, mag-research paano ito mapapababa. Sa mga pagkain, instead na sa supermarket, subukan mo ang palengke sa pamamili at gawin itong weekly o every two weeks para mas tipid sa pamasahe. Huwag i-underestimate ang power ng budgeting dahil ito ang magsisilbing framework mo kung posible bang makapag-ipon kahit na maliit lamang ang kita mo.
Number three, planuhin ang mga lulutuin at iwasan ang take-homes. Balansehin mo ang pagluluto sa bahay versus pagbili ng lutong ulam. Saan ka mas makakatipid? Logically speaking, kapag marami kayo sa bahay, mas makakatipid kung magluluto ka. Bago ka din mamalengke, planuhin mo ang mga lulutuin mo sa isang linggo. Mag-research ka din kung paano mas mapapatagal ang shelf life ng gulay at iba pang mga pangsahog. Sa ganitong paraan, napaplano mo ang budget sa pagkain at higit sa lahat na babawasan din nito ang stress sa pag-iisip kung ano ang uulamin sa susunod na araw dahil naplano mo na ito. Number four, tanggalin sa budget ang hindi kailangan. Ano ang mga halimbawa ng mga hindi kailangan na madalas pinaglalaanan pa din natin? At minsan pa nga yung naiipon natin, eh, doon na din napupunta. Ang Shopee orders na minsan nagagamit ang Shopee Pay na dagdag monthly due, ang biglaang yayaan ng barkada para kumain sa labas, ang subscription sa Netflix, Disney Plus at Prime Video. May membership ka pa sa mga YouTube channels na chismis lang at toxicity ang binibigay sa'yo. Mahalagang alam mo ang mga bagay na paglalaanan mo ng iyong kita na may malaking impact sa paglago ng iyong buhay. Alisin sa budget ang hindi kailangan at ilaan ito sa ipon o investment. Panglima, gumising ng maaga at mag-commute. Sa mahal ng gas, mahal ang taxi at Grab. Kahit traffic madalas ang susuungin mo, mas makakatipid ka pa din kung magko-commute ka. Gumising na maaga para mag-prepare at maglaan ng oras para sa biyahe. Kung nangungupahan ka, lumipat sa malapit sa trabaho para mas less ang pamasahe at mas maikli din ang oras na ilalaan mo sa biyahe. Maging matalino sa mga desisyon tulad nito. Huwag piliting mag-taxi o mag-grab kung ang kita mo sa isang araw ay kulang pa sa pambayad dito. Kung naman may sarili kang sasakyan, gamitin itong carpool para sa mga katrabaho para mabawi mo ang gastos mo dito. Huwag magtatapon ng pera sa transportation kung pwede mo naman itong i-convert sa income. Pang-anim, maging matalino sa pamimili. Ito yung sinasabi ko kanina na i-explore mo ang palengke o mga talipapa at iwasan ang supermarkets. Mas mahal kasi ang mga bilihin sa supermarket dahil mas marami silang expenses para mapatakbo ang kanilang business. Samantalang sa palengke, pwesto lang binabayaran nila, direkta pa sila sa supplier. Magtiis sa init, sa siksikan. Kung ito lang ang paraan para mas makatipid, dala-dala ang iyong listahan, isulat ang mga presyo at matutong mag-monitor ng pagtaas at pagbaba ng mga bilihin. Sa ganitong paraan, mapaplano mo ang mga uulamin gamit ang presyong minomonitor mo. Halimbawa, mataas ang presyo ng baboy ngayong linggo. Maaaring manok muna ang nasa menu, isda at gulay. Iwasan ang masyadong mataas na bilihin at maghanap ng alternatibo. Isa ding halimbawa ng matalinong pamimili ay ang pag-shopping sa ukay-ukay instead na brand new. Malaki ang matitipid mo. Pumili lamang na maayos pa, pero mura. Number seven, Matutong mag-D I Y and learn new skills. Do it yourself. Yan ang isa sa mga bagay na umubos ng oras ko nung pandemic. Nag-aral akong manahi, gumawa ng face masks at scrunchies, at ibinenta ko. Kapag may butas ang damit, sirang kurtina, maluwag na salwal, hindi ko na kailangan pang magbayad ng mananahi dahil kaya ko na. Sa pag-ayos ng mga sirang bagay sa bahay, kung kaya mo siyang aralin, gawin mo. Magkano na ba ang labor sa pagkukumpuni ng sirang washing machine? Paglilinis ng aircon? Skill na pwedeng gamitin as D I Y at pwede ding pagkakitaan. Libre nang pag-aralan ang lahat ng yan. Research sa YouTube, LinkedIn at TESDA. Ang hirap lang kasi minsan na kung sino pa ang naghihikahos ay sila pa ang tamad at lahat na yata ng gawain sa bahay ay inuupa sa ibang tao. Kung gusto mong umasenso, trabahuin mo. Pangwalo, magtipid sa kuryente. Obserbahan ang konsumo sa kuryente. Ano ang madalas na nakabukas at kumakain ng malaki sa konsumo? Subukang bawasan ang oras ng panonood ng T V. Kung tatlong beses kang gumagamit ng washing machine sa isang linggo, gawin itong isahan lamang. Ganon din sa pamamalansya. Tanggalin sa saksakan ng mga appliances na hindi ginagamit. Magbawas ng mga nakabukas na ilaw kung maaari. Gumamit din ng energy efficient na mga ilaw at inverters na appliances. Marami pang ibang paraan para mapababa ang bill sa kuryente. I-monitor mo din ilang kilowatts ang nagagamit nyo kada billing period para kung sakaling tumaas ay ma-assess mo kung may mali. Normal yan dito sa atin kaya dapat aware tayo. Number nine. Maghanap ng iba pang mapagkakakitaan. Reklamo tayo ng reklamo na maliit ang sahod pero napakarami pa naman nating free time. May oras pa nga tayo para mag-stalk sa Facebook, makinig ng chismis, at gumala kahit walang pera. Pero pagdating sa extra income, tamad na tamad tayo. May isa akong kakilala na alam kong magaling magsulat ang nangutang sa akin. Noong panahong iyon, naghahanap ako ng writer at nakita kong magandang opportunity yon para sa kanya. Inoffer ko sa kanya para hindi na siya mangutang pero tinanggihan niya. Ang katwiran niya ay kailangan na niya ng pera sa lalong madaling panahon at wala siyang oras para magsulat. Pagkalipas ng ilang araw, nakita ko siyang nakatambay sa tapat ng tindahan kasama ang mga kaibigang chismis ang agahan. Nakakalungkot isipin na gusto lamang natin ang benepisyo pero ayaw naman nating pagtrabahuan ito. Kung may oras tayong tumunganga, may oras tayo para sa extra income. Number ten. Magtabi para sa mga emergencies. Kahit maliit lamang ang kinikita natin, hindi iyon sapat na dahilan para hindi makapagtabi para sa emergency. It is not your salary that makes you rich. It is your spending habit. Huwag nating i-underestimate ang kahalagahan ng emergency fund. Yung thirteen-month pay mo na gagamitin mo sa pagpapariband ng buhok mo o pambili ng Jordans, itabi mo muna. Sa panahon ng aksidente, sakit, baha, sunog, hindi ka matatakot at hindi mo din kakailanganing mag-post sa social media ng GCash number mo. Handa ka kasi at alam mo ang halaga ng bawat pawis na tumutulong mula sa pagod nating mga katawan. Kaya hindi ka nanghihingi at panatag ka sa mga panahong hindi mo alam kung ano ang maaaring mangyari.
Ang pagtitiis ay panandalian lamang at alam kong sa hinaharap ay makakaahon ka din kung gagawin mo ang sampung ating nabanggit. Habang maikli ang kumot, matuto kang mamaluktot. Maliit man ang kinikita mo sa ngayon, makakaahon ka din. Tiwala lang. At dahil nakarating ka sa part na to, salamat sa iyong oras at sana'y na-inspire kita. Please subscribe for more videos like this with notifications on. At sana'y yumaman ka.